You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your
Hello at welcome back sa aking channel. Sa mga tagahanga at taga-subaybay ni Marian Rivera, sobrang nakaka-excite ang kanyang pinost na video sa social media nitong Biyernes. Agosto twenty-five, pinatunayan niyang isa siyang tunay na celebrity mom na walang takot na magpamalas ng kanyang talento sa pagsasayaw. Sa unang bahagi ng video, kita natin si Marian na nakasuot ng silk pajama, ngunit sa isang transition nagbihis siya ng pang-casual na damit. Ang mga netizens ay talagang napapa-excite sa kanyang bagong dance challenge na hindi siguro malayong ilabas. Abangan ang kanyang TikTok page para sa kanyang pinakabagong kaganapan. Si Marian Rivera ay hindi lang isang magandang mukha kundi pati na rin isang magaling na performer na patuloy na nagpapasaya sa atin sa kanyang mga bagong kaganapan. Narito at ating panoorin ang kanyang video na ibinahagi sa kanyang TikTok page.
Yo.